Samantala, apektado ng isang scheduled power interruption ang 51 barangay sa lungsod ng Cauayan sa darating na Miyerkules, ika-12 ng Marso mula alas 6 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi. Sa inilabas na anunsyo ng National Grid Corporation, apektado dito ang operasyon ng Isabela Electric Cooperative 1 kung saan kabilang sa mga affected barangays ay ang Barangay Alicaocao, Baringin Norte, Bugallon, Cabugao, Carabatan Grande, Casafuera, Dabburab, Disimuray, District 3, Gagabutan, Andarayan, Baringin Sur, Buyon, Carabatan Bacareño, Carabatan Punta, Catalina, De Vera, parts of District 1, Duminit, Gapal, Baculod, Buena Suerte, Cabaruan, Carabatan Chica, Casalatan, Culalabat, Janao, District 2, Faustino, Labinab, Maligaya, San Fermin, San Francisco, Santa Luciana, Sitio Buduan, Turayong, Linglingay, Manaoag, Rizal, San Luis, Santa Maria, Sitio Manalpaak, Union, Mabantad, Nagkampegan, Rogus, San Pablo, Sinipil, Tagaran, Villaluna at Barangay Guayabal. Apektado rin sa pansamantalang pagkawala ng supply ng kuryente ang malalaking establishmento sa lungsod. Maliban sa lungsod ng Cauayan, apektado rin ang buong bayan ng Reina Mercedes at Luna, ilang bahagi ng Angadanan at bayan ng Cabatuan. Ayon sa NGCP, ito ay dahil sa isinasagawa nilang maintenance or isasagawa nilang maintenance kung saan posibleng bumalik ang supply ng kuryente ng mas maaga sa oras na inilabas o sa oras na matapos ang isasagawang pagsasaayos.
IFM News.